Kita sa C C T V ang S U V na yan na nagka-counterflow sa Skyway. Sa iba pang video, makikita ang iniilawan pa niya gamit ng headlight ang mga kasalubong na sasakyan. Ayon sa mga otoridad, pa-northbound pumasok sa Doña Soledad Skyway Toll Plaza ang motorista pero lumipat sa southbound lane nang makakita ng bukas na steel bollard. Nahuli siya kalaunan at tinikitan dahil sa reckless driving at illegal counterflow. Paliwanag ng driver, inakala niyang pwedeng mag-counterflow doon. Inisyuhan siya ng show cause order ng L T O pero bago yan ay ipinag-utos na ni Transportation Secretary Vince Dizon ang perpetual revocation o habang buhay na pagbawi ng kanyang lisensya. Simula na po ngayong araw ng unang bahagi ng rehabilitasyon ng EDSA Busway. Ano naman kaya ang mga inaasahang pagbabago ng mga suki nito? Balitang hatid ni James Agustin.
Ang maliwalas at kompletong pasilidad ng North EDSA Station ng EDSA Busway gustong gayahin ng Department of Transportation para sa iba pang estasyon. Kaya sasailalim ang mga ito sa rehabilitasyon. Kabilang sa Phase one ng rehabilitasyon ng North Avenue Station na karaniwang dinaragsa ng mga pasahero. Ang bagong Barrio Station sa Caloocan, kapansin-pansin na hindi gumagana ang isa sa tatlong elevators. Sa Monumento Station naman hindi masyado makita ang pangalan ng estasyon dahil sa pundidong ilaw. Pahirapan ng mga pasahero dahil hagdan lang ang inaasahan nila para makapunta sa mismong estasyon. Gaya ng P W D na si Al, na ito ang sinasakyan araw-araw papasok sa kanyang trabaho.
Siguro nga yan yung sa hagdanan, kailangan baguhin, lagyan naman ng P W friendly naman yung <laughs> kanilang system, paglakaran, di ba? Lagyan ng escalator kaya elevator lang. Sa lahat naman yun makakatulong, hindi lang naman para sa akin. Kahit sa matatanda makakatulong.
Si Murphy naman na galing pang Bicol, hirap sa pagbuhat ng kanyang bagahe. Hiling niya magkaroon ng elevator sa Monumento Station.
Mahirap yung baba akyat ka, lalo na pag may dala. Doon ako nahirapan. Pagdating kasi sa taas, buti na lang inakyat nung mama. Kasi kung hindi, hirap na hirap po talaga ako. Pagod na pagod na ako.
Para kay Maria Cecilia na suki na rin ang busway, mas mainam na may mabago rin sa sistema ng biyahe ng mga bus.
May mga tigil-tigil pa na inaantay, pinupuno. Gano'n. Gusto maganda sana kung pagkasakay mo alis agad. Tulad niyan, maaga ako duma ano, umalis. Sigurado 'yan tagal ko rin diyan. Minsan madilim, madilim. 'Yun lang, sana mabago. <laughs>
Sabi ng D O T R, kasama rin sa rehabilitasyon ng Guadalupe Station sa Makati City. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagbukas po ng Leptospirosis Fast Lanes ang Department of Health sa gitna po ng pagdami ng kaso ng nasabing sakit sa bansa. Kabilang po dyan ang labing siyam na D O H hospitals tulad ng San Lazaro Ruiz General Hospital, East Avenue Medical Center, Quirino Memorial Medical Center, Doctor Jose N. Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium at sa Doctor Jose Fabella Memorial Hospital. May Leptospirosis Fast Lane din sa Philippine Orthopedic Center, San Lazaro Hospital, Valenzuela Medical Center, Tondo Medical Center, Las Piñas General Hospital and Satellite Trauma Center at sa Amang Rodriguez Memorial Medical Center. Gayon din sa Rizal Medical Center, Jose R. Reyes Memorial Medical Center, National Children's Hospital, National Center for Mental Health, Lung Center of the Philippines, National Kidney and Transplant Institute, Philippine Children's Medical Center at sa Research Institute for Tropical Medicine o R I T M. Layo ng fast lanes na maging mabilis ang konsultasyon at assessment kung kailangan bang i-confine ang isang pasyenteng posibleng may leptospirosis. Naglabas na rin po ng hotline ang D O H para mas mabilis malaman kung saang ospital ang puno o hindi na po pwedeng puntahan ng mga pasyente. Base sa datos ng D O H, nasa two thousand three hundred ninety-six ang naitalang leptospirosis cases sa bansa mula June eight hanggang August seven. Mas madali na raw makakapag-report ang publiko ng estado ng flood control project sa kanilang lugar. Kasunod po yan ng paglulunsad ng isumbong sa Pangulo dot P H website kaugnay po sa mga naturang government projects. Maging ang ilang impormasyon tungkol sa mga proyekto makikita rin daw sa website. Sa press conference ngayong umaga, sinabi ng Pangulo na premature o hindi pa napapanahon na magpangalan siya ng mga sangkot sa mga anomalyang mga flood control projects. Matatandaang sa pinakahuling State of the Nation Address, inutusan ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways na magpasa ng listahan ng lahat ng flood control projects sa nakalipas na tatlong taon, maging ang review at audit sa mga ito. Nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pahayag kaugnay sa tensyon sa Taiwan. Detalye po tayo niyan sa Ulat on the Spot ni Mariz Umali. Mariz?
Connie, wala nga nakikitang mali si Pangulong Bongbong Marcos sa binitawan niyang pahayag sa India kung saan sinabi nga niya na kung magkakaroon ng ganap na giyera sa Taiwan ay madadamay tayo rito. Kailangan nating uh, pumunta roon, makahanap ng paraan para makapasok doon at uh, gumawa rin ng paraan para maibalik ang ating mga kababayan dito sa ating bansa.
Kaya naman nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos sa kabila nga ng reklamong inihain ng China. Binanggit ito ng Pangulo sa isang exclusive interview niya sa First Post habang siya ay nasa state visit to India. Dahil dito agad na tumugon ang Ministry of Foreign Affairs ng China at naghain ng matinding protesta sa pamahalaan ng Pilipinas. Binigyan diin nila ang prinsipyong One China na nagsasabing ang usapin sa Taiwan ay isang panloob na usapin lamang ng China at nagbabala na ang mga ganitong pahayag ay maaaring magdulot ng panghihimasok sa kanilang panloob na gawain at sa kapayapaan ng rehiyon. Sa press conference si Pangulong Bongbong Marcos kanina, sinabi niyang wala siyang kagustuhan magkaroon ng giyera. Ngunit sakaling magkaroon ng digmaan sa Taiwan ay di maiiwasang mahila raw ang Pilipinas. Ika nga niya, kicking and screaming dahil sa lapit natin sa Taiwan at sa dami ng Pilipinong naninirahan doon. Ayon sa Pangulo, dapat ng paghandaan kung paano maililigtas at mapoprotektahan ang mga Pilipino sakaling lumala ang sitwasyon dahil magiging humanitarian problem daw ito para sa ating bansa. Giit niya, ito lamang ang nais niyang iparating at hindi niya maintindihan kung bakit sinasabi ng China na playing with fire o naglalaro siya ng apoy. At dahil daw sa balitang lumalabas, kaya naman daw nagka-increase na activity doon sa West Philippine Sea. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, wala raw siyang anumang special instructions. Nanindigan si Pangulong Marcos na hindi uurong ang Pilipinas sa pagtatanggol ng teritoryo nito matapos iulat na winater cannon ng Chinese Coast Guard ang uh, barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc ngayong araw. Mayroong malaking flotilya ng mga barko ng China, mas marami kaysa sa atin mula sa P C G o Philippine Coast Guard at B F A R. Tinataya na sa tatlumpu ang kanilang mga barko habang wala pang sampu ang atin. Kaya malinaw na mas marami sila kaysa sa atin. Nanindigan naman si Pangulong Marcos na hindi uurong ang Pilipinas sa pagtatanggol ng ating teritoryo. Iginiit din ng Pangulo na magpapatuloy ang presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea at ipagpapatuloy ang pagdepensa ng soberanya at karapatan nito sa kabila ng anumang pagtutol. Wala niya siyang direktiba na umurong ang mga barko sa Bajo de Masinloc at nanindigang we never back down. Narito ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. At this point.
We have never instructed any of our vessels to back out.
All right. Thank you, sir.
Never. Never. But we have to always, when we do not back out because natakot tayo, umatras tayo. Alam mo, I don't know about other places, pero dito sa dito sa gobyernong ito, hindi tayo umaatras sa laban. Uh, we don't, we don't, we are brave. Uh, Filipinos are, are, are brave. Uh, and but we do not. Sinong Pinoy na gusto magkagera? Sino? Kahit maghanap ka para sa akin, kahit isa. Kahit yung sundalo, kahit yung Coast Guard, ayaw nila ng gulo. So, uh, no, but at the same time, we have a duty to perform, and that is to defend the country. So no, we never back down. And I think because of the uh, narrative coming out, uh, About playing with fire and being provocative and all of that. Kaya nang, na, na, nagka-increase ng activity doon sa West Philippine Sea. Now, we do not intensify our operations, we just respond. Hindi naman tayo aggressive eh. Ano lang tayo, dumidepensa lang tayo eh. So that's his, uh, uh, that's the situation there. Unfortunately, uh, we are, I think, for propaganda purposes, misinterpreted.
Pagkatapos ng press conference ay uh, nagtungo si Pangulong Bongbong Marcos sa Marikina para sa iba pa niya mga aktibidad. So yan muna ang uh, pinakasariwang uh, sitwasyon mula pa rin dito sa Palasyo ng Malacanang. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Mariz Umali.
Oh my God! Naputol yung katawan niya!
Babala po, sensitibong balita mga kapuso. Nahati nga po ang katawan ng isang konduktor ng bus matapos masagasaan ng kotse at makaladkad naman ng truck sa General Trias, Cavite. Ayon sa investigasyon, bumaba sa bus ang biktima at patawid sana para gumarahe ng maaksidente. Nahabol ng mga pulis ang kotse at inaresto ang driver habang pinaghahanap naman ang driver ng truck. Tumangging magbigay ng pahayag ang naarestong suspect. Ayon sa mga otoridad, hindi ito ang unang beses na may naaksidente sa lugar. Makikipagtulungan daw ang barangay sa lokal na pamahalaan para malagyan ng rumble strips at pedestrian lane ang kalsada.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Sinampa na, ng, o sinampahan na ng reklamong murder ang konsehal na suspect sa pamamaril kay Vice Mayor Julio Estolloso ng Ibajay, Aklan. Cecil, ano raw ang dahilan ng suspect?
Connie, sinabi raw ni Councilor Mirel Sinatin sa pulisya na napuno na siya sa vice-alkalde kaya niya pinagbabaril sa loob ng opisina. Paliwanag niya sa mga pulis, iba ang pakikitungo sa kanya ng bise ukol sa mga nangyayari sa loob ng session hall nila. Ayon naman sa mga kasamahan nila, hindi iba ang pakikitungo ng bise sa sospek. Kinumpirma rin ng Ibajay Police na may lisensya ang ginamit na baril ng sospek at nakarehistro ito sa kanya. Plano ng lokal na pamahalaan na maglagay ng C C T V camera sa loob ng kanilang session hall at higpitan ang seguridad. Hindi muna nagbigay ng pahayag sa media ang mga kaanak ng biktima at ang sospek.
Monday latest mga maren, number one sa hapon ng G M A Afternoon Prime Series na Cruz versus Cruz. Happy riyan ang isa sa Missus Cruz na si Vina Morales. Nagpasalamat siya sa mga tumatangkilik sa serye. Dagdag dyan ang maayos na pakikitungo ng kanyang co-stars, lalo na sa pagbabalik niya bilang kapuso. Nasa Amerika si Vina para sa G M A Pinoy T V Pistahan Parade and Festival at ilan pang events. Mapapanood ang Cruz versus Cruz, three twenty p m sa G M A Afternoon Prime.